Hi guys! Magandang araw! So ayan, nandito kami sa isang malapalasyong lugar.
Napadaan kami dito sa glass house.
Ang ganda naman.
Ang ganda po.
So ayan, sabi ko kanina, ito ay isang glass house. Yung pala, ito ay isang restaurant. Pero ang pangalan pala ng lugar na to ay Brittany Palazzo.
Mga event.
Ayan, napakaganda talaga. Napadaan lang kami dito dahil sabi ng pamangking ko, gusto niyang mamasyal bago kami umuwi.
Baka po.
Ayan, ginawa namin ay iikutin namin itong lugar na to. First timer nga pala namin dito. Ito ay dito sa Alabang. Dito kami napa-shortcut. At ayun, nakita nga namin ito sa labas. Na ang ganda-ganda ng lugar. Akala namin ay isang church. Yung pala ay isang pasyalan o isang lugar na pwedeng gawing event like yung mga binyagan or kasalan. Ayan nga, at nakita nga namin mayroon ditong parang in-reception ng bagong kasal. At napakaganda naman talaga ng lugar. At nawili nga rin dito ang nanay ko.
May red carpet. May pa-red carpet sila.
Sabi nga pala ng kapatid ko, ipapasyal niya talaga si mother.
May pa-red carpet <laughs> sila.
Kasi nga, bibihira na talaga makalabas ng bahay.
Hmm? Wow!
Maganda din talaga pag mayroong sariling sasakyan at kahit saan mong pumunta ay pwede.
Baka pag nag-ibo ka, pwede ka dito.
Eh, natutuwa naman yung kapatid ko na ipinapasyal niya yung aming nanay.
Ang cute naman. Tapos ano yun, may pa-red carpet pa sila doon.
Dahil syempre, dito lang lagi siya sa lugar namin, sa Antipolo. Mahirap din kasi mag-commute-commute.
Anong tawag dito sa lugar na to?
Kaya yun, yung bunso kong kapatid, ay naipapasyal niya yung nanay ko.
Napadaan lang kami dito guys sa lugar na to.
Napapasama na rin ako dito.
Hindi namin alam. Kasi sabi ng pamangkin ko gusto niyang mamasyal. So napadaan kami dito sa lugar na to nung pauwi na kami. So pumunta kami dito.
Tara. Try natin pumasok doon yung pwede.
Order, order tayo.
Pwede oh, dumiretso nga yung lalaki.
Ang ganda talaga, parang malapalasyo talaga. Ang daming mga puno dito. Nakakatuwa nga naman kung dito ka magpapagawa ng mga event like yung kung halimbawa ikaw ay may parting gaganapin, pwedeng-pwede dito.
Palacio. Palacio.
Kaya nga lang kumpara dun sa amin, sa akin, ay medyo napakalayo ng lugar ko, ay Antipolo, medyo malayo sa lugar na to.
Pa-red carpet pa sila. <laughs> Ah, nakapasok tayo.
At ayan nga, may pa-red carpet pa.
Then pag pumasok ka, magbibigay sila sa inyo ng ano.
Mala prinsesa kami dito
Oh, ang galing naman dito.
nung kami ay pumasok.
Parang ano,
Nakaka-enjoy talaga.
Celebration.
So, pwede dito yung mga event. Palazzo. Brittany Palazzo. So, ayan po yung entrance sa loob. Kainaman nga, dahil napapasama ako dito, ay libreng-libre na.
1, 2, 3.
Sige, ako pa, ako. Sige, sige.
At ito nga ay nag-video na rin ako at ginagawa kong content para naman may share ko sa inyo itong lugar na to.
<laughs> Ang ganda! Halika, mother. Dili, tingnan natin dun banda kung anong mayroon doon.
At hindi naman din crowded, hindi masyadong maraming tao.
Ah, bawal dun, no?
Kasi nga, pag nadadaanan mo lang ito, papunta doon sa Cavite, makikita mo yung lugar na to.
Kakatawa naman si Mother.
Ay, ilog.
Simbahan daw to.
Noon.
So, ito yung church. Yan yung church niya.
Ayan, at yung ilog nila, malawak.
So, open daw to pag anong oras na?
Yan yung simbahan.
11 to.
Nagsisimula daw yan 11 to 12.
Open daw to pag 11 at 12 in the morning.
Sabi sa sa'yo, simbahan
Tapos,
Afternoon, close na yan.
niya yung bilog na nga yan, oh.
may daanan doon.
Hindi ba ako nakarating kami? Noong araw.
Ayan yung ano.
Sa maraming kami pumasok. Kasi nakarating dati. Wala, may bangka.
Ah.
May bangka. Ay, oo.
Oh, cute naman.
Ang cute ng bangka, parang sari na bangka, oo.
May bangka, oh.
At mayroon pang pabangka.
Kasi nga, ang tawag nga dito, ayun pa doon, oh.
Ang ganda naman, napaka-cute.
Meron pa doon. Parang yun na yung pinakabakod niya.
Mala prinsesa at prinsipe talaga ang sasakay dito.
Anong tawag dito? Palasyo.
Yan ang napunta tayo.
Ang tawag dito ay isang palasyo.
Di ba nang pumasok tayo ng Toronto?
Mm.
Oo. Para kang reyna.
Anong tawag doon?
Yung ano.
Nag-whistle?
Oo, nang nakapasok tayo sa pumasok na rin.
Parang kang papasok na reyna.
Kumbaga sa kaharian nila.
Yeah. Policy nila yun, ganon.
Hindi sila.
Alam ko hindi tayo papapasukin kasi nakatsinelas lang tayo.
Pasok, order na lang kasi.
Pasok kaya tayo dun sa kainan.
Order, order, order tayo.
<laughs> Tungakbay may kasal. Hindi ka pwede dun, may kasal dun. <laughs> Ayan na, tingnan mo yung ano.
Itanong natin yung guard. Why don't you asking the guard?
Pwede ba?
Ayun oh, ayun oh. Tanong mo sila.
Hindi, mga ano yun, waiter yan.
Kaya nga, kung pwedeng, ano.
Ganda.
Ang ganda naman dito.
Ah, ganda. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
So, ayan oh.
At tuwang-tuwa naman yung nanay namin dito. Gusto nga sana namin isama yung tatay ko din.
Ang ganda, no?
Kaya nga lang ayaw niyang sumama dahil nga sabi niya hirap siya maglakad.
Ah, pwede rin yata, oh, bumaba. Iris! Pwede rin yatang bumaba.
At siya ay mabilis na napapaihi. Ayaw nga din naman niya magsuot ng diaper.
Bawal?
Hindi kita ko bumaba dyan eh.
Eh si mother ay medyo kaya-kaya pang maglakad. Kaya nga tuwang-tuwa yung aking bunsong kapatid para maipasyal naman yung aming nanay.
May pa-red carpet pa sila.
Sabi nga namin dito ay sa susunod ay yung tatay naman namin yung aming
Ah, pagka gustong umano ng ano.
Tayo kayo dyan.
iikot, ipapasyal kahit dito lang malapit sa aming lugar sa Antipolo para makakita naman ng iba namang ambience, hindi lagi dito sa loob na lang ng bahay.
Ang ganda kaya ng karwa.
Ayan nga, at mayroon pa silang pakalesa.
Oo. Palazzo. Ang pangalan niya, Raquel.
Brittany Palazzo.
Oo, yan o, Brittany Palazzo. Parang palaso nga. Diyan na kayo.
Mm.
Oh, 1, 2,
Ay tinan mo naman tong maglola, ay tuwang-tuwa.
ito. Na? Oo.
Ang ganda ng view.
At ang aking hipag ay walang ginawa dito kundi mag-picture-picture. At ako naman ay video lang ng video dito.
Basta ipasa mo sa akin, Iris, ah.
Mama.
Evia. O, ayan yung aking kapatid na bunso. Sila naman ng mother yung nagpicture. At ayan, ay nandito naman kami. Nagaya yung aking kapatid dito sa isang mall yata ito. First timer ko din dito, kami ni mother, pero sila ay pangalawang beses na nila dito. Sabi ng kapatid ko ay kumain muna kami bago kami umuwi. Dahil malayo pa nga yung aming uuwian, sa Antipolo pa. Ayan nga, nag-order na kami ng makakain. Dito nga pala napili ng kapatid ko sa Italian restaurant. Aba syempre, medyo pasosyal naman ng konti. Sabi nga namin, eh doon naman tayo sa mura-mura lang.
Pasosyal, pasosyal ko, no? Ayan. Ito yung sausawan, no?
Sabi niya naman, abay paminsan-minsan lang ito. Eh di sige nga, aba, sino pa ba ang aayaw nito, eh libre na eh. At ayan nga, kami ay nagkatuwaan. Dahil nga sa bago kami mabibigyan ng aming order ay nagbigay muna sila ng pang-appetite namin. Yung aming itong pandesal na isinausaw dito sa, aywan ko ba dito, minix na parang, ayan kung ano ba yan.
Artichoke pizza, ma'am. Are you done with this plate?
Siyempre hindi kami sanay sa mga ganyan, ay nagkakatuwaan nga kami.
Ah, anong ano po? Lemonade po.
Ayan na nga, dumating na yung aming order.
Four Seasons po. Ah, are you done with this plate, ma'am?
Sabi nga namin, tingnan nyo naman nga yung kabilang table, oh. Yung kanilang ibinigay na una, ay hindi nila naubos. E tayo eh, para naman tayong patay gutom, sasabihin nito. <laughs> Aba kasi naubos agad yung pandesal. Eh siyempre, na-curious kami kung ano ba yung sausawan na yon. Yung pala, parang minix na olive oil at saka parang yung may mint. Ewan ko kung ano ba ang tawag doon. Pero sige hala, kinain namin. Abay sayang naman. Ayan na nga, nagsimula na kaming kumain dito. Dahil kami ay uuwi na. Baka kami ay sobrang gagabihin na pauwi. At ayan, kami ay pauwi na. Thank you for watching.